Magandang araw ng Biyernes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pinatitiyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa mga ahensya ng gobyerno ang agad na pamamahagi ng mga benepisyong nakalaan para sa mga tauhan ng militar at kapulisan na namatay o nasugatan sa pagganap ng kanilang tungkulin. Sa ginanap na pagpupugay para sa mga bayani ng bansang Makabayan na ginanap sa Davao City ngayong araw, inatasan ng Pangulo ang mga ahensya na siguruhin ang maayos na pagpapatupad ng Comprehensive Social Benefits Program o CSBP. Kinilala ng Pangulo ang kontribusyon ng mga pulis at sundalo na nasaktan o namatay sa kanilang tungkulin. Nangako rin siyang patuloy na susuportahan ng administrasyon ang kapulisan at militar para magampanan nila ang kanilang paglilingkod sa bayan. Ang CSBP ay programa para sa mga militar, pulis at iba pang uniformed personnel ng gobyerno at sa kanilang mga benepisyaryo. Kabilang sa mga ibinibigay sa kanila ay tulong medikal, pinansyal, pang-edukasyon, trabaho, pabahay at iba pang social welfare assistance.
Alay natin ang araw na ito bilang pagpupugay sa mga bayani ng bansang makabayan. Kailanman, hindi natin masusuklian ang serbisyo na kanilang inilaan upang mapanatiling mapayapa, ligtas at maayos ang ating komunidad. Ang kanilang halimbawa ay patunay sa likas ng galing, tapang at dangal ng mga Pilipino at sa di matatawarang pagmamahal natin sa ating bansa. Maraming salamat sa ating mga bayaning hindi lamang namuhay at nabubuhay para sa kanilang sarili, kundi para sa sambayanang Pilipino at sa isang sangkatauhan.
Posibleng ilabas ng Commission on Elections ang desisyon nito ukol sa mga disqualification petitions bago pa man ang gaganaping barangay at sangguniang kabataan elections sa October 30. Siniguro ni COMELEC Chair George Erwin Garcia na may mga kandidato para sa BSKE na madidisqualify dahil sa iba't ibang uri ng paglabag tulad ng premature campaigning. Ngayong araw, 35 petisyon na ang inihain ng COMELEC kaugnay ng premature campaigning. Hanggang kahapon, nasa 199 na posibleng kaso ng disqualification ang iniulat ng COMELEC matapos matanggap ang sagot mula sa mahigit 500 kandidato para sa BSKE. Umabot na rin sa mahigit 3,000 show cause order ang inilabas laban sa iba pang kandidato habang mahigit 200 naman na reklamo ang dropped dahil sa kawalan ng basihan. Ayon kay Garcia, titiyakin ng COMELEC na mabilis nilang pagdidesisyonan ang lahat ng kasong dadaan sa kanila. Nagbabala rin siyang sino mang mapatunayang nagkasala ay masasampahan ng reklamong kriminal. Posible itong mauwi sa pagkakabilanggo ng hanggang 6 na taon.
pagkatanggal sa karapatang bumoto at habang buhay na disqualification sa paghawak ng anumang pampublikong posisyon. Pinuri ng Estados Unidos ang ginawang pagtatanggal ng Pilipinas sa floating barrier na inilagay ng China sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Ayon kay U.S. Deputy Assistant Secretary of Defense for South and Southeast Asia Lindsey Ford, isang matapang na hakbang tungo sa pagprotekta sa soberanya ng bansa ang ginawa ng Pilipinas. Kasabay nito, pinagtibay ni Ford ang kasunduang pangseguridad ng Washington sa Maynila bilang isang kaalyado. Ayon kay Ford, handa ang US na tumugon sa anumang armadong pagsalakay sa puwersang militar, pampublikong sasakyan at kahit Coast Guard sa teritoryo ng Pilipinas kabilang ang South China Sea. Matatandaang nagprotesta ang Maynila sa paglalagay ng China ng barrier na isang tradisyonal aniyang pangisdaan ng Pilipinas at ibang bansa. Ayon sa Philippine Coast Guard, paglabag sa pandaigdigang batas at mapanganib sa mga naglalakbay ang barrier sa Bajo de Masinloc. Buwelta naman ng China na nagsabing nilagay nila ang barrier bilang tugon sa iligal na pagpasok umano ng isang sasakyang pandagat ng Pilipinas sa naturang lugar. Sa balitang sports, pagkatapos ng 17 taon ay nagkamedalya muli ang Pilipinas sa larong tennis sa Asian Games nang mag-uwi si Alex Eala ng isang bronze medal. Natalo si Eala laban sa top seed ng China na si Zheng Qinwen sa semifinals ng 19th Asian Games sa Hangzhou, China noong Huwebes. Bago ito, tila naubusan ng enerhiya si Eala sa pagharap niya kay Qinwen matapos maglaro ng singles at mixed doubles noong Miyerkules. Posibleng magka-bronze muli si Eala kasama ang partner niyang si Francis Alcantara kung matatalo nila ang kanilang mga kalaban mula sa Thailand sa quarterfinals. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage na pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 87 days na lang, Pasko na! Ako si Stephanie Sevillano. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.